Panagbenga Festival 2025 naging matagumpay. Floral floats parade dinayo ng mga turista. Alamin na natin yan sa Fiestas Pilipinas Report.
Hindi lang masaya, fiesta!
Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang
Fiestas Pilipinas!
Muling namulaklak ang lungsod ng Baguio sa pagtatapos ng Panagbenga Festival 2025 na tampok ang mga nakakamanghang Grand Float Parade na may record na 42 floral floats. Kabilang ang mga float mula sa pamahalaang lungsod, Baguio Country Club, Department of Tourism Cordillera, SM City Baguio at Paragon Hotel. Tumaas ito mula 33 float noong nakaraang taon. Patunay sa patuloy na pag-angat ng Panagbenga bilang pinaka-inaabangang pista sa Pilipinas. Ayon sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated, ngayong taon, ipinakita ang natatanging sining ng bulaklak, pagkamalikhain at diwang komunidad. Upang lalong mapasigla ang kompetisyon, tinaasan ang grand prize para sa malaking float category mula 500,000 pesos, ginawa itong 750,000 pesos. Dahil sa pagdagsa ng mga turista, masiglang inaasahan ng mga lokal na negosyo ang pagtaas ng kita, habang pinayuhan ng mga otoridad ang mga dadalo na magplano ng maaga upang maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko. Abangan ang iba pang pista sa bansa sa Fiestas Pilipinas!